Finally, nakasakay na talaga si Stacy ng jeep.
Hi guys! Ayan, nandito kami ngayon sa ano sa Volets. Nandito kami ngayon sa Volets kasama si uh, aking mga anak, si Stacy at si Ate Trixie. And then, uh, habol na lang si Kuya Arwin. Tapos, um, inaantay din namin mga loves ang ano, ang aking kaibigan, ang aking kaibigan na si Ate Cora. At saka yung baby niya din. Yan. Hey, Chuchay! Say hi! Hi! Ayan. So, ayan ang view sa labas mga loves. Tingnan natin. Wala man ini mo gila gikuan lang. Ayan siya. Ito yung kwarto nila ni Arwin. Hmm. May resort to mga inday. May swimming pool kaya lang ano daw, uh, bukas pa magbukas ang swimming pool. Hanggang ano, eight o'clock pa magbukas ang ano. Pero ang kagandahan mga loves ay ang kagandahan ay ang ano nila, yung restaurant nila ay twenty-four hours. Ah, kay tuwa di taas niya man di sa ubos. Andito pala kami sa second floor. Sa second floor. Third floor pala yung taas. Mm-hmm. Yan no. Ang laki ng ano na resort na ito. Ang ganda ng ano nila. Yung ano resort nila. Pero yung mga rooms.
Ang kinuha kong room ay good for four, pero yung free breakfast nila ay good for two persons lang po. Tapos yung pool nila ay may entrance pa na two hundred per head.
Tingnan niyo yung rooms nila, Inday. Mga Inday for three thousand five hundred. Ayan, good for four. Ayan, oh. May ganyan pa, oh. May alikabok. Yan, may mini fridge din sila. Ayan. Hindi ano mga loves, oh. Tingnan niyo, oh. Sus. Ayan, oh. Wala, good for four, pero yung towels, ano, dalawa lang. Ayan yung dalawa, oh.
Ay, mga inday, nandito kami sa restaurant ng ano ng ng Bolets. Ayan silang dalawa. Ano na? Ah,
She ordered Coke.
sino yung kinaway mo? Oh, oh baby, oh. Hi. <laughs> Alas otso na mga inday, wala pa yung mga kasama namin, pati si Arwin. So nauna na kaming dumating kay nagutom na si Basotsot. Ayan lang ka, oh, lahat tayo lahat. Oh. Harap dito. Ano? Ganyan, ganyan. Oh. Ayan. Pati ikaw, kasali ka na lang. Hindi, lahat tayo. Oh, yan. Ikot mo ganyan. Stacy, Stacy. Yan. Video yan eh. Hi! Hi! Say hi! We're in the Phil we're in the Philippines! Ikaw naman. Okay na. Video. Hi guys! Kaya nandito kami sa pool nila, naliligo yung mga bata. Ayan si Ate Cora. Nasaan yung tatlo? Andun. Ayun. Ayan.
Ay, mag-ano kayo, oh.
Si Craig.
Sunblock. Sunblock kayo.
Mainit. <laughs> Yun, maganda labs. Mahal na maganda.
Oy, dahan-dahan kayo sa slide, ha?
<laughs> Hi. Tatlo. Stacy!
Ay, mag-sunblock kayo, sabi mo. Umubuti mo kumano.
Trixie! Oh, mag-sunblock, oh.
Sunblock kayo.
Sunblock.
Sunblock, oh, ang itim na.
<laughs>
Meron na?
Si Trixie, Stacy.
Meron?
Uy, dahan-dahan ka dyan, ate. Madulas.
Bata ko kasi baka malaglag. Oh, lagyan niyo si Stacy ng ano. Lagyan niyo ng ano.
<laughs>
Oh, lagyan mo ng sunblock yung mukha niya. Sunblock, sunblock, baby. Yan. Dito, dito. Oh, sa mga braso niya. Yan. Basta mahapdi yan. Okay, ano sa mata niya, mahapdi. Sa ano niya, itim niya. Baka umano sa mata niya, ha? Mahapdi yan.
Na, itim na itim na si Stacy.
Oo.
Ang itim-itim na ni Stacy.
Oo. Oo. Ganyan sa Amerikana.
<laughs> Thank you. Yan na, itim na siya. Hindi siya puting-puti eh.
Kung sa kabawi ito yung mabilis na rin nakabawi.
Ito po ah. Mahal na mahal nila yung mahal na mahal nila yung bunso.
Oo. Saka yung bunso, alam mo dito yung mga kapatid niya.
Mm.
Hindi siya mga laro ng loob.
Mm.
Ano siya? Ano mga, mahal ng mga demonyo sila.
Matry yung ano, basketball na may ano.
Ayan, may vlog ko sila.
Stacy, look.
Cameraman.
Oh, may horse lang ka, oh. Stacy, oh. You wanna ride? No? <laughs> Ayaw niya eh.
Oh my God.
Parang si Arwin eh.
Ito yung mga cameraman eh.
Isa pa, oh. <laughs>
Oh, parang foreigner naman yung ano natin. Taga-camera natin.
Ano, pinakamera mo dyan?
Ano yung foreigner?
Hi. Stacy. Come here. Come here, oh. Arwen. Dito kami.
Dali, ulan na yan, oh, dali.
Ay. Ang ganda.
Ulan na yan, papunta sa atin.
Dali niyo na, ayun yung ulan oh. Diyan mo nga.
Ayan.
Hmm. This is the Taal Volcano in Tagaytay. The rain is coming.
Na kayo? Na kayo? Ayun yung ulan no. Tara na, ayoko na.
Ay, may picture taking dito tayo.
Ayan.
Mag-i-sky run tayo.
Mag-uupa no.
Say anything.
Ang lakas oh. Ulan yan.
Hindi yan ulan.
Ulan yan, tita. Tignan yung tubig.
Oo nga.
Tignan yung tubig dun.
So guys, welcome to our vlog. We are now in Tagaytay and we are now see the the rain's coming.
The rain is, the rain is coming. We are here in Tagaytay right now.
Montage yan, montage. Montage.
Itulog mo muna. Mapuputol ka.
O M G, lumalakas ng ulan guys. Tara na at uh, lumikas na tayo.
Hello, Stacy.
Ako yung bag mo.
May nakailan ka na, Will?
Ano, fifty.
Wala.
Makuha na sana to eh. Ito. Oh, yung...
Kunin mo yung buntot. <laughs> Isa pa. Isang one hundred pa. Uy! Kinsa gani na lang na? Sigo. Ha? The big tree.
<laughs> Oh, you wanna go there? Ah, my tip. Take a picture.
Agka, picture, baby.
Go ahead.
Ah, dito ka, be.
Magdodon ka daw. I guess she's scared. Oh, take a picture with ate. Ayaw nga eh.
Ayaw niya?
Ayaw.
<laughs>
Bye.
Ayan na, picture lang kayo. Ayaw niya magpapicture, yan.
Bata? Sabi, palakon ako dito.
<laughs>
Did you look at your call?
Ang kabayo.
Stacy is coming on your back.
<laughs> He's coming behind us, hon.
Look.
Mierda.
Following you. <laughs>
Hindi siya naiyak, no?
Galit na nga eh.
Nag-grumpy lang siya.
Oh, Sky Ranch tayo.
Si Groot, di ba baby? Si Groot? Right?
Anong tawag dyan?
GoPro. Hmm.
Tapos, ano, diyan ka nagbibideo-video ng mga halaman mo?
Mm. Oh, tapos, minsan sa phone, tapos nakakonect, may apps siya dito sa phone ko. Ayan, pwede. Pero pwede rin sa computer.
We're here in Tagaytay, Sky Ranch.
Sky Ranch Tagaytay.
Sky Ranch Tagaytay.
<laughs> Pawak ni Arwin. Masyadong <laughs> cameraman
Ma, pagpunta ko doon may bayad to, cameraman. Camera na ako, ma cameraman ako, ma, may bayad.
<laughs> Dali lang ga. Dali lang ga.
Mare, mare. Mare. <laughs> Ay, Diyos ko. Sira ulo na lang na naman. Let's go.
Dali na.
Saan na kayo sa sasakyan?
Thank you. Ay, iiwan ang pagkain? Saan iiwan? Ay, Stacy.
Hold, ma.
Let's go to Tita Cora.
Sige na, ma. Agin na dito.
Tayo yung bahay. Dali.
Ayan.
Oh, tara na, pe, wap!
Wala namang takip yan eh. Ah, may takip pala.
Hindi na tayo kuya.
Ah, dalhin mo ito. Dalhin mo yan.
Can you buy me
Ikaw na maghawak. Paano? Palubat na ako eh.
Ang gagawin ko.
Mamatay na ako. Hindi na to.
Ay, wala wala.
Ah, lamig.
Sakto lang.
Ang ganda.
Kita kaya Manila dito? Hindi. Ganda ng bundok ko.
Ganda. Ito oh.
Yeah. Lupat na ako kung makapag-video.
Mm.
Parang ito.
Gagi, hindi yan.
Hindi, binabagalan lang ako. Lang.
Ay!
Ayun na, pinakataas na tayo.
Ang ganda. Ay!
Mm-hmm.
Asan sila?
Andiyan o, ayun o. Hindi.
Ayun ah.
Ayun o, ayun.
Ayun, ayun sila, ayun sila.
Ang kamusta na yung body ko? Kamusta yung pinsan ko? Kamusta yung pinsan ko?
Ayun, ayun, ayun.
Boy pa ba yan? Nye, mas gumagalaw pa ba yan? Ay, ayun o. Siya ba yun? Ayun o, siya ba yun?
Ah, siya yan, siya yan.
Ayun, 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 ayun. Siya ba yun?
Ayun nga. Ayun sila. Lagi kasi.
Grabe.
Ganda.
Ang liit lang talaga Sky Ranch.
Oo.
Parang laki niya, eh. Meron pa dun, oh.
Ganda dito pag si mama dinala dito.
Oh, zipline. <laughs> Ayoko. Ayoko. Parang, parang, uy, puki, parang mapupag naputol yan, oh. May waiver ba? Yeah, pag naputol.
Meron naman ata. Baba, ano lang naman, malapit lang oh.
Hmm. Malapit. Ayun yung tower, oh.
Ayun nga, tapos ayun. Oh, oh.
Oh, ayun. Ayun po.
Hindi, malapit lang.
Dulo. Ayun po, oh.
Oh, malapit lang.
Eh. Malapit lang. Tapos pag nahulog ka, doon ka diretso. Hindi naman dito, eh.
Condolence. Condolence. Ay! Ay!
Ah.
Sa tuktok na sila.
<laughs>
Hmm.
Yun.
Sila ata. Ang ganda.
Ay, hindi. Yung mga nandito sa ano?
Saan?
Sa tower.
Ay, ito.
Ano nakakailo yan? Umiikot na.
Oo, tapos biglang baba.
Sa bababa, mga bagsak pa. Ang sarap mag-zipline, no?
Ganda, no?
Eh!
Isa-isa lang kasi.
Siyempre, magkabanggaan tayo. Wak! Inap, eh, napabitaw.
Ganda.
<clears throat>
Sila mama. Hindi sila mama.
Ano lang.
Ah.
Buti pa si Stacy nakita ko. Sila hindi.
Yeah. Alam mo, hindi pa nila nakita yan.
Ano yung dalawa?
Diyan pa.
Yeah, buksan mo na yan. Lamig! Yun.
Sila Arwin, sila Arwin, sila Arwin, sila Arwin.
Picture niyo po mo yung check ng sa may
Ang lamig!
Si Mayor. Okay.
Ayoko na ulitin yan.
Sinayang sinayang mo yung two hundred. Ah? Oo, sinayang mo yung two hundred.
Hindi, bukas na yung mata ko.
Wala, normal. O, tara ta.
Kaya nagpag yung ano mo.
Aircon.
Why?
Hello.
Tara na, tara na.
Dali na.
Mamaya mo na.
Sige nga.
Last ball. Tapos na.
Mom, let's go now.
Naging muntikan.
Mom.
Ay, may free ano ah.
<laughs>
Oh, ang Cortez.
Carousel. You want to go, go ride on the carousel? No?
Hmm.
Mga pang wow.
Wow.
Can I get the hat and then you'll come back here?
No.
Why?
Phase two.
Saan ang phase two?
Yeah, just go. Mom, it's here.
Ah. Sinong magra-rides?
Galaxy.
Hmm. Baby. <laughs> Uwi na kami mga inday.
Sulit guys dahil nag-enjoy talaga ang mga bata.
Okay, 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 okay. Picture, picture.
<laughs> Salamat.
Oh, my.
Dali na. Yeah. <laughs> Parang madilim. Ay, sumakay kami sa e-bike. <laughs> Hindi ko bit-bit yung ano, yung ilaw. Ayan. <laughs> Madilim. Malamok eh. Lang sa Stacy. Ayan, nag-e-bike kami mga inday.